Hello, kumusta po ulit sa lahat? Ah, magandang hapon po. Ngayon po ay kagagaling ko lang din sa isang customer at uh, magpapahinga lang ako ngayong hapon. May sasagutin po ulit tayo na katanungan dito sa ating tanungan segment. Tapos uh, mag-service ulit ako ng aircon. So bilang aircon technician po, ito yung tanong natin at uh, sagutin natin. Pwede po ba mag-install ng split type sa third floor? Lagyan lang ng, sp- ng special bracket. Ang mabilis na sagot, opo, pwede po. Ang mga kailangan lang na ano yun natin na isipin at isaalang-alang sa pag-i-install ng uh, split type aircon sa third floor ay syempre yung, yung safety. So pagka ba magme-maintain yan, pagka po lilinisin, uh, safe po ba? Although, yung special bracket na ibig niyang sabihin ay uh, gagawa ng sariling bracket kasi kadalasan po, di ba, pagka mga split type aircon ay may kasamang mga bracket yan or binibili nyo na bracket na magkahiwalay yan eh, dalawang piraso. Uh, yun yung, yung standard o yung palaging makikita nyo. Pero yung sinasabi niyang spe- special bracket, ay gagawan siya ng bracket na merong halimbawa may catwalk na pwedeng lakaran. At pagka magme-maintain, ay uh, pwedeng doon aapak yung technician na maglilinis. So, pwede po, pwede po yung sinasabi niyo special bracket at dapat matibay syempre. At uh, isa pa, dapat isaalang-alang po yung uh, yung maximum length o yung maximum na haba ng copper pipes natin o yung refrigerant piping. Okay, meron po kasi nga maximum length yan na dapat po huwag kayong lalampas doon. At uh, alam na naman po ng mga technician yan, yung mga standards sa pag-i-install. So hindi ko na kailangan i-mention yun. Basta dapat uh, pasok doon sa mga standard na maximum length piping. Ayan, at uh, ano pa ba? At uh, yes, pwede po sa third floor mag-install ng split type aircon. Actually, ngayon ko lang siya nasagot pero nag-message, nag- nag-comment na rin siya sa iba ko pang mga video. So maraming maraming salamat sa tanong mo at posible nga na baka may mga iba pang nagtatanong ng katulad ng tanong mo. Yes, pwede po yan. Basta pasok sa mga standard length piping at dapat uh, madaling i-maintain. Meron kayong source ng malapit na tubig dyan or at least eh, mas madali yung pag-maintain pagka i-maintain na ng technician yung aircon nyo. So yun yung dapat nyo isaalang-alang. Tsaka si, syempre yung safety. Ayaw naman natin syempre na maglilinis lang. Eh, huwag naman sana magka-aberya pa, di ba? Dapat yung safety, lalo na sa pag-install niyan, hindi basta-basta. Third floor. Hindi ko alam kung third floor na ibig mo sabihin, eh, sa tingin ko baka bangin siguro yan or mataas talaga na ano kasi naka-special bracket eh. So yun, uh, Yun ang pinakamahalaga, safety po. Safety first palagi. Maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless. Paki-like, paki-share, paki-subscribe. Comment lang po kayo sa tanungan segment natin. At uh, para masagot ko rin po kahit papaano, ay makatulong po sa ganitong simpleng pagsagot ko pag meron akong uh, extra time. So yun, uh, minsan gumagawa rin naman ako ng mga video na merong uh, mga tutorial kahit papaano o yung meron akong pinapakita. Pero sa mga ganitong klase na tanong, at least masagot ko ng uh, mas, mas malinaw. Kasi pag sa comment, ang haba na itong sinabi ko, sasabihin ko dyan sa comment, ang haba masyado. So yun, sinasagot ko ng through video. So maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless.